In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, may is- isang eskribang lumapit kay Hesus upang siya'y subukin. "Guro," aniya, "ano ang dapat kong gawin upang makamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Hesus, "Ano ang nakasulat sa kautusan? Ano ang nababasa mo roon?" Tumugon siya, "Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas, at ng buong pag-iisip. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili." "Tama ang sagot mo," wika ni Hesus. "Gawin mo iyan at mabubuhay ka." Sa hangad ng eskriba na huwag siyang lumabas na kahiya-hiya, tinanong niya uli si Hesus, "Sino naman ang aking kapwa?" Sumagot si Hesus, "May isang taong naglalakbay buhat sa Jerusalem patungong Jerico. Hinarang siya ng mga tulisan, kinuha pati damit sa katawan, binugbog at halos patay na nang iwan. Nagkataong dumaan doon ang isang saserdote at pagkakita sa taong nakahandusay, siya'y lumihis at nagpatuloy sa kanyang lakad. Dumaan din ang isang Levita, ngunit tiningnan lamang niya ito at nagpatuloy ng kanyang lakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na naparaan doon. Nakita niya ang hinarang at siya'y nahabag. Lumapit siya, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat nito at tinalian saka isinakay ang tao sa kanyang sinasakyang hayop. Dinala sa bahay panuluyan at inalagaan doon. Kinabukasan, dumukot siya ng dalawang denaryo, ibinigay sa may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, Alagaan mo siya, at kung magkaano man ang kakulangan niyan, babayaran ko sa aking pagbabalik. Sino ngayon sa palagay mo ang nagpakita ng kanyang pakikipagkapwa sa taong hinarang ng mga tulisan? Tinanong ni Jesus. Tanong ni Jesus. Ang nagpakita ng habag sa kanya. Tugon ng eskriba. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Humayo ka't gayon din ang gawin mo." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Deuteronomio, sa ikalawang pagbasa sa Kolosas, ang talinghaga ng mabuting Samaritano ay patuloy na nanawagan sa atin upang suriin ang ating puso. Hindi sapat ang kaalaman sa batas ng Diyos. Ang tunay na pagsunod ay nasusukat sa pag-ibig na isinasabuhay para sa Diyos at sa kapwa. Ang eskriba ay may tamang sagot. Ang Diyos at ang iyong kapwa, ngunit sinubok siyang linlangin si Jesus sa tanong, sino ang aking kapwa? Dahil ang tunay niyang layunin ay limitahan ang kanyang pagmamahal. Subalit, ang tugon ni Jesus ay napakalinaw. Ang kapwa ay ang nangangailangan, kahit pakaaway mo o hindi mo kapanalig. Mga halimbawa sa panahon ngayon. Una, online na karahasan at pambabatikos. Sa halip na magpakita ng awa at pag-unawa, marami ang mabilis humusga, manlait at magpakalat ng galit sa social media. Ang ating tugon, paalala ng simbahan na gamitin ang teknolohiya bilang kasangkapan sa pagmimisyon, hindi sa paninira. Pangalawa, ang pagkakanya-kanya at indifference. May mga taong dumaraan sa sakuna, sakit o kahirapan, ngunit ang iba'y tila walang pakialam.
Tugon natin dito, maging mabuting Samaritano sa ating panahon, magpaabot ng tulong kahit simpleng dasal, pakikiramay o donasyon. Pangatlo, pagbabagong klima at kalamidad. Ang pag-init ng mundo, bagyo at iba pa ay epekto ng ating kapabayaan sa kalikasan. Ang tugon natin dito, maging tagapangalaga ng likas na yaman, gaya ng turo ni Pope Francis sa Laudato Si. Pang-apat, kawalan ng pagkakaisa sa lipunan at pamilya. Kaliwat kanan ang away, hiwalayan at pagkakawatak-watak dahil sa pride at kawalan ng pakikinig. Ang tugon natin dito, ibalik ang diwa ng pakikipagkapwa at paghilom sa pamamagitan ng pagbabalik loob sa Diyos at paghingi ng tawad sa nagawang mali. Paalaala sa ating mga kasalanan at mga pagbabago tulad ng saserdote at Levita sa Ebanghelyo. Minsan tayo'y lumilihis o dumadaan lamang sa tabi ng mga nangangailangan. Tinamaan ako nito. Ang tawag ni Hesus ay humayo ka't gayon din ang gawin mo. Kaya't kilalanin ang mga pagkukulang natin sa pagiging mabuting Kristiyano. Magbalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng kumpisal. Maging aktibo sa ating mga parokya bilang lingkod, tagapaglingkod at tagapaghatid ng awa ng Diyos. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church. Ang paggalang sa tao ay nangangailangan na tratuhin ang lahat ng tao bilang kapwa. Ni Pope Francis, Fratelli Tutti, lahat tayo ay magkakapatid. Walang iba, walang dayuhan. Laudato Si, Encyclical Letter of Pope Francis, pananagutan natin ang isa't isa at ang kalikasan.
Panalangin natin ngayon. Aming Amang mapagmahal, iniangat namin sa iyo ang mga may karamdaman, si Obispo si Bantolo, si Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, Raymond Lawrence, Faith at April May Sardual. Gayon din ang buong sangkatauhan at ang aming buong pamilya. Pagalingin mo sila, Panginoon. Ipadama mo ang iyong habag, kalinga at kapayapaan. Ibalik ang kanilang lakas at panibagong sigla upang patuloy silang makapaglingkod sa iyo. Hilumin mo rin po ang aming mga sugat, pisikal, emosyonal at espiritual. Panginoon, inangkin namin ang iyong mapagpagaling na presensya sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Panalangin natin para sa mga yumao. Panginoon, tanggapin mo sa iyong kaharian ang aming Santo Papa na si Pope Francis, si Manuel Senior, at ang lahat ng mga kaluluwang nasa purgatorio. Naway ipanalangin Inang Maria ang kanilang pag-akyat sa buhay na walang hanggan. Ama naming mapagmahal, linisin mo ang kanilang mga kaluluwa at tanggapin sila sa liwanag ng iyong mukha. Inang Maria, Ina ng Awa, ipanalangin mo kami. San Jose, patron ng mga may sakit, ipanalangin mo kami. Mabuting Samaritano, gabayan mo kami. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!